Bayan, sa punto pong ito, nasa linya ng telepono si OCD spokesperson Junie Castillo. Sir, muli po magandang umaga. Audrey Gorriceta po ito ng Rise and Shine Pilipinas kasama si Diane Querrero.
Magandang umaga, Audrey. Magandang umaga, Diane, at sa ating mga tagapanood.
Yes, sir. Sir Junie, update naman po sa pagtugon ng ating pamahalaan ano, sa mga naapektuhan ng Bagyo Nando.
Opo, no, dito nga po sa ating mga sa nagbagyong daang super typhoon Nando, no. Ang naiulat po sa atin, no, na apektado nating mga kababayan, halos umabot po, no, sa 250 nating mga kababayan ang apektado po, ano. These are coming from 100 and or rather 1,388 na barangays at saka ito po ay 71,000 families, no, na ang apektado sa ating mga kababayan.
Okay. Sir, may datos na po ba kayo ng mga nasugatan o kung may nasawi man? Ano po bang updated figures patungkol po dito?
Opo, no, kasama dun sa mga bina-validate natin, no, under validation pa din. Ito pong apat po, no, na mga kababayan natin na sawi, no, isa doon.
Well, sir, meron po bang nakahandang post-disaster recovery plan? Dahil may mga balita po tayo, mga ulat na pumasok dito sa PTV na may mga kabahayan na nasira, mga infrastruktura na nasira, may mga ginagamit ng mga mangingisda, mga bangka na nasira. Sir Junie? Hello?
Opo, at
Yes, Sir Junie.
Adin po. Opo, Audrey, no?
Yes, all right.
Kasama ito dun sa
Go ahead, sir.
itong recovery plan, ano, kasama ito doon sa plano natin, ano, pagkatapos, no, po na pagdaan itong mga bagyo, nagkakaroon tayo ng mga damage and needs assessment, no, and then doon natin tinitingnan kung sino ang mangangailangan, no, at ano yung mga kakailangan ng tulong nila para makabalik, no, sa normal na pamumuhay. May that be a livelihood, no, or yung shelter, at then ganun din po siyempre yung mga infrastruktura na nasira, no. So kasama yun po doon sa mga ating mga recovery plan po.
Okay. Well, sir, bukod po sa mga matinding tinamaan ng mga lalawigan sa Hilagang Luzon, may mga LGUs po ba na humingi na ng tulong, partikular sa OCD?
So far po, no, walang mga major na augmentation na kinakailangan, ano, except dun sa mga areas, no, that we really need to conduct, no, yung mga rapid damage and needs assessment, no. Ibig sabihin po, para mapuntahan at saka ma-assess, no, kung gaano yung impact, no, ng mga ating mga kababayan, ano. In terms of itong mga food and non-food items natin po, no, these are really due for replenishment, no, dahil nga may isang paparating pa naman. And then ito naman ay ginagawa natin regularly even if walang bagyo, no, to replenish that. Ang DSWD po, tuloy-tuloy na nagre-replenish nationwide and all year round po ng mga ganitong pangangailangan.
Alright, Sir Junie, nung Nakaraang araw po ng Lunes, may mga reported areas na wala pong supply ng kuryente. Ito po ba ay nananatiling walang supply ng kuryente? Ano pong update po dito, sir?
Opo, dito sa mga dahil nga po doon sa lakas nung Typhoon Nando, so preemptively, no, mga power lines po natin ano ay nag-off din talaga at saka yung linya ng komunikasyon ano. In terms naman po kung nakokontak natin itong mga areas na ito, ang ngayon po, no, even yung kahapon po, no, nakokontak na natin lahat ng ating mga OCD regional offices, no, mga operation center. Saka ang DIC po kasi, kumbaga, ibinababa lang nila yun dahil malakas ang hangin, no. So they have to preemptively ibinababa yung mga satellite dish at kung mga ano pang mga facilities po, no, for communications. Pero lahat po ngayon ng areas natin ng rehiyon nakokontak na ito. Ganun din dun sa karamihan ng mga LGUs ay nakokontak na po. Pero yung sa power po, ano, in terms of restoration of power, no, kahapon meron pang mga areas na wala pang kuryente, yung kabuuan po ano nung mga kabahayan ano, because kasama po ito dun sa in-clear muna ano kung maayos yung mga linya ng kuryente at saka kung dun din po sa mga linya ng komunikasyon.
Well, sir, may update po ba kayo tungkol sa mga hindi passable na mga lansangan o daanan dahil sa mga nagtumbahang puno? Paano po yung clearing operations dito?
Opo, kasama yung ating debris clearing and civil works cluster, no, magkakasama ang mga ahensya, no, kasama led by the DPWH and local government units. Meron pa pong mga non-passable, no, as of this kaninang madaling araw, no, ang nakatala po, no, na not passable na mga kalsada. Halos mahigit pa po ito 40, no, but then again we'll have to check alin dito for this morning ang hindi pa rin nadadaanan ano.
Well, Sir Junie, nakalabas na nga po itong Super Typhoon Nando, no? Pero ito pong bagyong Opong na mananalasa pa lang sa ating bansa. Eh, ano po ang inyong panawagan sa ating mga kababayan?
Sa ating pong mga kababayan, Audrey, ano, ang paalala natin ay dapat tuloy-tuloy pa rin yung ating paghahanda at kung alamin po sa local authorities natin, no, kung ano ang dapat ninyong gawin. Kung kayo ay nasa evacuation center pa sa ngayon, alamin muna sa inyong autoridad kung tama bang babalik kayo sa inyong mga bahay or dapat manatili pa kayo dun sa evacuation center. Ganun din po dun sa mga areas na hindi kasama or hindi nag-evacuate doon sa dahil sa bagyong Nando, no, pero ito nga po ay ibang ibang track ito, no.
Lower, mas mababa po ito, kaya ang tinitingnan sa Bicol, no, and then sa Southern Luzon, tapos yung hihilahin na habagat din dito rin po sa Mimaropa, no, sa Calabarzon, and din kasama din po sa Metro Manila, no. So alamin po, ano, alamin kung kasama yung inyong barangay doon sa mga maaring bahain o maaring gumuho ang lupa, no, at saka sumunod po tayo doon sa abiso ng ating mga lokal na otoridad.
Alright, maraming salamat po sa mga impormasyon na ibinahagi niyo sa amin. Nakapanayam po natin OCD spokesperson Junie Castillo.